Po from GMA. Here po. <laughs> Direk Roman, ano, parang last press con, merong, ano, di ba, October 9 dapat, meron pa rin po ba yun? Ah, hindi na matutuloy. So, October 13 na. Okay. Question ko na lang po sa inyo and Direk Ronnie. Ano po masasabi niyo dun sa evolution ng horror films sa Pilipinas and paano na siya nag-fare ngayon sa mga ibang Asian horror? Kasi lalo na sa mga Japan, ganun, kilalang kilala talaga sa horror films.
Siguro napansin ko po na nag-a-adapt na talaga tayo, humahabol na tayo sa, kasi alam naman talaga natin pag Southeast Asia, ang taas ng standards nila sa horror. May laban naman po tayong, may laban po ang Pinoy horror. So hindi po ako nawala na pag-asa na aabot tayo doon or pwede pa nating malampasan in the future.
And alin yung evolution ng horror films sa Pilipinas?
So yun po, lumalaban naman tayo, nag-evolve tayo, nag-a-adapt po tayo. Napansin ko rin po siguro sa mga experience ko, tayong mga Pinoy, mas mahilig tayo sa paranormal, sa multo, sa espiritu. Sa experience ko lang po yun, parang mas tinatangkilik yung possession, multo. Siguro yung may opportunity pa tayo to develop sa mga aswang engkanto kasi marami pa tayong folklore creatures eh na hindi pa natin napapakita sa big screen. Sana yon mabigyan yun ng chance ng mga Pinoy na mapanood din nila. Kasi yung mga nag-hit din naman ng mga halimbawa Indonesian, Thai, folk creatures po nila yung nag-hit doon. Eh tayo, marami tayo dito na sa tingin ko hindi lang mas tinatangkilik kasi mas nakakaluluwa, kaluluwa-centric tayo, yung tayong mga Pilipino. So may malaking opportunity na mapakita natin yung mga kinatatakutan natin folk creatures dito sa Pilipinas.
Ano po eh, tama sa kulturang popular, laging natin pinag-uusapan na ang Pinoy ang hilig sa horror, di ba? Kung ebolusyon ang pag-uusapan, sumasabay naman talaga tayo eh. Nagkakataon lamang na siyempre magkakaiba ang taste ng mga audience at taste ng cinema goers. Lalo ngayon, no? Iba na rin ang mga kabataan ngayon, iba-iba na rin yung kinatatakutan nilang mga bagay, kagaya ng sobrang bumabang pelikula sa streaming platform kung saan man ito nanggagaling. Pero syempre, ang kung kompetisyon o paglaban, malakas tayo. Tama nga si Choni, no? Marami tayong kwento, no, na mas interesting sa kanila. Mas maraming matatakotin <laughs> Pilipino at gustong-gusto natin tinatakot tayo ng kung sino man, no? At gustong-gusto ng mga Pilipino yon.
Higit sa lahat, ano, eh, ang lakas kasi nung Asian Wave, no? Nung 2000 hanggang 2010, ang lakas ng Asian Wave kahit sa ibang festivals, horror ay universal language, no? Kahit sa ibang festivals sa abroad, ang lakas ng horror na lalong binibili talaga. Kahit na ano, malaking factor lang sa atin siguro yung lumaki tayo ng mga ano, Kristiyano, no? Mas marami tayong kinatatakutang bagay kumpara sa ibang Southeast Asian countries, no, na katulad natin. Pero kung laban, kaya natin lumaban, kaya naman natin lumaban. At halos sabay-sabay eh, yung phenomenon. Halos pare-parehas naman tayo ng karanasan eh, no? Yun lang yung na-observe ko.
Thank you. Last question. Dun sa mga nakaramdam, especially yung mga sa nanay tatay, may naramdaman, di ba? Ano ba, nadala niyo ba siya sa bahay after the shooting? Nadala niyo ba? Paano niyo na-overcome?
Sa totoo lang po, nung time na yun, ako pa yung nagsara ng pinto yung first time. So, nung first time, sabi ko, kasi nagkatingin na kami ni Heart, hindi pa siya nagbukas. So, ang guys ko, sige, sarahan ko na lang, sasaraduhan ko na lang. So, sinarado ko. Pagka-upo ko, like, parang ilang minutes, gano'n, nag-open siya ulit. Ako po kasi yung tao na hindi ako matatakotin, magugulatin ako. <laughs> Yun, magugulatin ako. Pero nung nag-open siya, parang, ay, ah! Ano? <laughs> Thank you po. Nag-ano po ako, <laughs> nag-hesitate ako mag-i-close siya, pero nagtapang-tapangan na lang ako dun kay Heart na sabi ko, sige, ko-close ko siya sa first time. Nung second time, nag-open siya, sabi ko, ay, hindi na kita sasarduhan, ayoko na, pagod na ako, gumanon pa ako, kasi ayoko matakot. Pero pag uwi ko naman sa bahay, ay, like every time po, hindi na kasi ako new talaga sa horror. So every time na gumagawa ko ng horror, ang ginagawa ko, nagpe-pray ako after ng shoot, like silent prayer lang. Then, pag uwi ko sa bahay, wala, nakalimutan ko na lahat. Then, kahit yung mga real horror stories na yun, nakalimutan ko na rin po. Ganun. Thank you po.
Thank you very much. That was... Okay, Heart, would you like to say a few things?
Ako naman po, wala naman pong ginagawa. As in, I just pray like what she said after the shoot, because I don't think about it at all. I try not to kasi mas magiging matatakotin ka, especially if you're alone, diba? So I try to distract myself from thinking and just sleep it off. Yun lang po ang magagawa ko. <laughs>
Thank you. That was Nurse Alma of GMA Entertainment. Any other questions from our friends from the media? Bloggers? Kindly raise your hands.
Don't be shy. <laughs> Any other questions po? We have staff from Viva and SM po roaming around, holding the microphone. So if you want to ask questions, you can just say hello. I want to ask questions. Okay.
Sa cast, ano yung mga eksena nyo na sa palagay nyo ay nakarelate kayo na nasindak? Yung gusto lang sumagot.
Yung sa akin, meron isang particular scene na may ginawa yung character ko. Hindi siya aprobado ng kahit na anong, ang tawag dito, religion. So, ayoko nang banggitin ko ano yon. Pero after nun, parang na-feel ko yung agony ng character ko. Na-feel ko yung bigat ng ginawa ko. Kaya after nun, sabi ko, teka, parang kailangan ko na ata talaga magdasal at iligaw kung ano man yung entity na natawag ko nung panahon na yon. Kasi ano talaga siya eh, iba. Never ko siyang ginawa sa kahit na anong proyekto. At yun din yung parang hindi natin masyadong tinatackle na topic. So, yun. Sana kapag napanood nyo yun, sabihan nyo ako anong feel. <laughs> So, yun po.
Ako po, meron pong isang mabigat na scene dun yung character ko. And syempre po as an actor, I try to put myself in the situation talaga na ako, sa akin talaga nangyayari yun. And ang hirap i-explain eh, baka ma-spoil. Parang may mangyayari po sa character ko dun. And sobra po yung fear ko talaga kasi syempre I'm putting myself in that situation and I think na yun talaga yung nangyayari sa moment na yun. And kahit after po nung scene, kahit cut na, sobrang umiiyak pa rin ako kasi ang bigat ng na-feel ko na parang nangyayari talaga yun sa akin in real life. And ayun po, I'll explain more siguro pag nag-showing na. <laughs> Yun po, thank you.
Direk, pwedeng ano, yung hindi mapipreempt na eksena yung binabanggit niya. Pwedeng bigyan mo kami ng ano.
Siguro yung binabanggit po ni Sia, yung parang climax, yung climax nun.
Sia.
Papa-end na yon kasi parang Na parang na-witness, nag-unfold lahat sa mata ng isang bata. Siya kasi yung pinakabata sa tatlo. So nag-unfold sa mata niya lahat ng nangyayari. So very traumatic po talaga yon for a young girl na makita niya lahat ng, sabihin na natin, may dugo, may violence, ganyan. So yun po yung tinutukoy ni Xia na eksena.
Okay, thank you. Meron pang gustong sumagot?
Tito ako. Hello po, Tito Ronnie.
Ay, yes, Bea.
Good afternoon po sa inyong lahat. Ako naman po dito sa, especially dito sa film, sa Pasahero, hindi lang ako, pero for sure marami rin sa atin po yung makaka-relate, yung tinatawag nilang bystander effect. Yung kapag nagiging witness tayo into something but we don't do something about it. Na, pero syempre tayo, minsan marami tayong mga iniisip na marami tayong kailangan protektahan, hindi natin alam yung kailangan natin gawin or what, kung tutulong ba tayo o hindi. Pero wala tayong ginawa. And siguro dito sa Pasahero, yun din po yung magiging isa sa main lessons dun sa pelikula na dapat wag lang tayong maging bystander, lalo na kapag alam naman natin meron tayong pwedeng gawin. Yan po.
Okay.
Thank you po.
Yes, Andrea.
Ako naman po, siguro, for me, I can relate sa movie po namin na Nanay Tatay. Because, I don't know, Direk, because Direk was the one who wrote the movie. Is it right na, yung ang take ko po sa movie na to is that, parang ang subliminal message niya, is that in life, we are surrounded by evil. And even if how hard we try to change our life, our past, and manalangin, reach out to God, parang mas lalo pa nagper-persist ang evil. Doon siya talagang magiging vigilant siya to get your soul, to win your soul, actually, to take it away from God. So, I don't know, Direk, correct me if I'm wrong, because you're the one who wrote it. So, parang ganon, equal, parang ganon din ang nangyayari sa life ko. That's why I could somehow relate to it. Yeah, Direk. Tama ba, Direk?
Okay. So, Direk Roman saka Direk Ronnie, happy ba kayo na napasamang movie nyo dito sa SineSindak? Since syempre mura yung ano eh, yung presyo, makakabawi po kaya sa palagay nyo?
Yes, sobrang happy po. Lalo na nung nalaman natin na mababa yung presyo. No? Kasi yun naman lagi ang nakikita natin sa mga reactions kahit sa study ng FDCP, nakita nila na that last time, diniscuss ko to last time, na middle class and upper middle class ang nanonood na lang ng sine. So ngayon, ito pwedeng manood ang nanonood sa cinema talaga, na masa.
Nanonood ang masa, nanonood sila kasi napakamura na ng presyo ng cinema. At sobrang thankful tayo dito at nag-collaboration ang Studio Viva, VivaFilms and SM para mapasama kami dito, no? Kasi sabi nga nung tanong kanina, dapat hindi kami talaga ano eh, papalabas talaga kami ng regular screening, pero saktong-sakto na ang SineSindak, no, ay sumakto dun sa season na ito.
Mm.
Panalong-panalo ang, syempre, panalong-panalo kami dalawa ni Choni, no? At nag-e-expect tayo na bumalik ang mga tao, lalo na ang masa sa cinema.
Pero may challenge na ikumpara kayo dun sa mga ano, foreign movie na kasabay nyo.
Ano po, sorry?
Mm. I-compare kayo dun sa mga kasabay nyo na foreign movie.
Ah, oo, laban. Laban kami dun, Johnny pa.
Mm.
Johnny. Laban, laban kami dyan, laban. Iba, magkakaiba, eh, magkakaiba ang taste ng tao, no? Pero syempre, iba pa rin yung sensibilidad ng Pilipino sa kapwa Pilipino. Iba pa rin yan, di ba?
Mm.
Ayun. Yun, mas experience kasi yung amin eh. Mas experience namin, no? Yun. Yun. Go, Jones.
At saka sabi nga ni Direk, mura siyang mapapanood. So mas marami yung makakanood. Kasi ako po, I believe kaya tayo gumagawa ng pelikula, kaya tayo gumagawa ng mga palabas para may manood.
Mm.
So magandang opportunity po yun para mas ma-reach natin yung mga audience, yung mga hindi nanonood sa sine, yung mga nawala na ng pag-asa sa Philippine cinema, mahikayat ulit natin sila na manood pa, may entertain pa sila ng pelikulang Pilipino.
Eh, yung comment direct na halimbawa ikumpara kayong dalawa yung gawa yung dalawa ni Direk Roman.
Meron din, ha?
Okay lang po ikumpara nyo kami, at least napanood nyo po. Maraming salamat, bumili po kayo ng ticket.
Yun.
Okay, thank you po.
Thank you. That was Walden Castro of Abante.